Hello mga kacharis ko. Ayan. Mga kacharis ko, hindi na ako nakakapag-upload sa aking YouTube. Katatapos ko lang mag-live mga mi. Ayan, nagla-live kasi ako dito mga kasisi ko. Katatapos ko lang mag-live. Everyday kasi mga mi. Kaya wala na akong upload sa aking YouTube mga mi. Ayan. Hindi ito sponsor mga mi. Yan, nila-live ko lang. Ito talaga yung aking nila-live. Sandals for kids. Hindi yan sponsor mga mi. Tapos yung mga bag po natin. Ayan. Baka gusto nyo bumili, charot. Ay, marami tayong mga pabag, oh. Ayan, yung mga next na ilalive ko mga mi. Naka-pending pa sila. Ayan, tapos ito. Ayan, ito din. Binigay lang sa akin to. Pinadala lang sa akin. Ayan, tapos itong mga ganito. Ayan, ito yung trabaho ko ngayon mga mi. <laughs> Kaya nabesi si, ano, lola nyo. Nabese ba? Nabese ang lola nyo. Ito, pinadala din sa akin to. Hindi itong charger. Ito, pinadala din sa akin to. Ayan, sponsor yan. Ay, nako. Okay lang, Laban Philippines. Ayan, ito, pinadala lang sa akin yan to mga kacharis ko. Ang ganda, diba? Para i-promote ko mga mi. Ayan. Ito. Ito din, maganda siya. Ayan yung design niya. Ano to mga mi? Tawag doon yung ano, body bag. Ito mga chest bag to mga mi. Ayan, mga chest bag yan. Di ba ang ganda? Yan po yung trabaho ko ngayon mga kacharis ko. Kaya bihira na lang ako makapag-upload dito sa YouTube mga mi. Ayan, dami ko ng bags. Meron pa akong pa-bags doon sa kabila. Itong toothbrush, hindi yan kasali. Nandyan na yan talaga kanina pa. Ayan, ayusin ko yung table ko mga mi, oh. Ang ating pabel. Diba marami pa yan mga kasis ko. Marami na akong mga sapatos. Ay, mga sandals mga mi. Ito naman yung aking pampaswerte mga kasisi ko. Nakalagay yan dyan sa tabi ng aking ano, table. Ito yung pinaka-mini table natin. Sa anak ko to mga mi. Ako na gumamit. Hindi na yan ginagamit kasi ako na yung gumamit. Ayan. Ayan yung ating mga pa-sandals for kids.
Yan. Commission lang ang sa akin yan, mga mi. Ayan yung ating mga pa-slipper. Ayan, i-share ko lang yung aking kaganapan ngayon, mga mi. Kasi ang bihira ko na mag-upload dito sa YouTube. Ayan, yan yung ginagawa ko, mga mi. Ayan, magtitinda-tinda tayo, mga mi, para sa kinabukasan. <laughs> Ayun lang, mga kacharis ko ha, pinaalala ko lang sa inyo kasi baka naman isipin ng aking mga friends dito na ano, deadma deadma na ako. Wala, mga kacharis ko, busy lang talaga ha. Ayan. Yan lang for today's video, mga kacharis ko. Bye!